Yan guys, magkakabit tayo ng ano, C O Tugang. Yan, Wide Series. Yan, Royo Electrical. Tayo oh. Ayan oh. Lagay mo. Ayan oh. Guys, kakabit natin yung ano, pinuno nating C O.
Yes, guys.
Ayan yung gamit natin. Ayan. So isa-isa lang kasi may supply na to. Hindi tayo pwede mag turn off ng ano, supply.
Eh, bo, kasi
Yan yung isang supply natin. Ayun, lumagotok. Pagka lumagotok, ibig sabihin okay na.
down.
Dito guys, mali dito, wag dito, puputok tayo. Kaya dito tayo sa kabila. Yan na, tandaan natin guys, para safe tayo.
Pasalubong lang ay.
Yan. Diba? Okay na yan. Oh, yan yung switch niya. Yan. Okay.
One gang. Tinatanggal lang to dito. Oh, see? Eh, isa lang nilagay ko kasi temporary lang to eh. Tanggalin muna natin. So, ayan guys, may supply to. So, ganito lang gawin natin pagtanggal ng yan, pagtanggal ng wire. Tusukin mo lang yung lock na yon. Ayan, tusukin mo lang siya. Flat screw. Then, nakatusok na siya guys. Ayan, nakatusok. Ayan, buti may holder tayo. Maganda pala to. Phone holder, ayan. Tsaka mo hilain. Ayan guys, di ba? Napakasimple. O, di ba? O, same lang din sa kabila. Ayan, yung puti niya. Tusukin mo ng ganyan. Ayan, luma na rin naman na to eh. I-demonstrate, ayan, tumunog. Tumunog na siya. So, pwede mo nang tanggalin yung wire. O, di ba? Di mo matanggal yan, mahirap tanggalin pagka ano, di mo ginalaw yung lock, masisira pati yung ano, switch. Ayan guys, ito yung ipapalit natin. Ayan. Simple lang, ganyan mo lang. Hindi masisira yung lock niyan dahil yan, kung mapapansin nyo, mayroon akong nilagyan ng tape kasi pares lang ang kulay, di ba? Ayan. Ito yung common natin. Ito yung common. Sa akin kasi, ang common, isa lang nilalagyan ko. Common, dito ko sa tapat nilalagay. Ayan, dito. Common natin. Pwede ko na siya kasi maganda yung pagkakano ng wire natin, hindi ko na binago. Yan. Yan. Tutunog yan guys pag nag-lock na. Papunta sa ilaw natin. Ito. Yun o, di ba? Naka-on siya. Naka-on. O, naka-on na yan guys. Tapos patayin natin. Ayun. Pag pinatay mo, iilaw siya. On natin yung ilaw. Ayun. Mamamatay yung light indicator pagka naka-on yung ilaw. Ayan. So, ganun lang kasimple guys. So, ilagay muna natin. Yung sabi ko nga, meron siyang pattern. Yan yung up. Hindi kita kasi guys. Oh. Mabasa ba? Oh, up. Yan, may nakalagay guys. Kailangan nataas siya. Then, nandito din yung pangalan. Ayan, nakaganyan. Kasi meron siyang lock. Ayan, mapapansin nyo dito. Yung sungkitan pagka magpapalit. Ayan, oh. Pagkatanggal ng cover, dito mo susikwatin. So, ilagay natin siya guys. Yan, ganyan. Ganun lang yung pagkakalagay niyan. Pero siyempre, ikabit muna natin yan. I-fix muna natin dyan. Ayan. Ayan. Hmm. Siyempre, i-align natin yan guys.
Ayan. Oh, na. Kailangan naka-align tayo para tuwid na tuwid. Ayan. Oh. Ayan. So, di ba guys? Gitna yung tubig. Tuwid na yung switch na yan. So, tapos na tayo. Lagyan natin yung ayan, oh. Oh, yan. Diyan dito yan dapat. Oh, di ba? Yun. Yun, oh, umilaw. Oh, okay.